Guys, go on the to buy Buy, one, two, three, go. Dun -dun -dun. You win, you win. Na tayo ng bahay, guys. Yeah, guys, two guys, first, the first. magdula-dula ug ug tulog ulit. tayo kayo Ayan, nagtulog na guys Ano naman yan? Ano? Ano nangyari sa linkup natin guys? Ano guys? Umaga na guys Dili tayo Buwa <coughs> tayo po, na blocks na gantong kote na kahoy. Five na ganyan. Hindi pala. Ano pala guys? Ten. Ten guys. Ten guys. Ten na blocks.

you <laughs> Guys, guys, jam yang dalawang space one two dalawang space, guys. Enggak guys. Gading mo na nakpunta, guys. Guys, magic guys. O, guys, guys. Gading mo water, water ba water? Tignan mo lang dito. Tignan ko Tignan Tapos guys, yung gagawin nyo guys. Sarado nyo guys. Lingin nyo guys. guys. Tignan mo guys po. guys. guys. Halo guys. Halo guys. Stop di lo guys. Tadi guys. Tadi kan mau lima apa itu sopo. Eh sayang guys. Ini tanpa panatin yang para maabutan natin guys para wala nyo rin para guys galing mo guys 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 ganito guys guys ganyan guys ganyan ang gawin guys parang wala guys ba ganyan yung gawin nyo guys ibang ganda yung guys oh ang ganda ng crush ko carot guys maganda magagawa aku, guys para si kita, guys so, guys Tunga, tayo Pwede tayo tig guys. Parkouran to, guys. Tig guys. parkour tignan guys angas itong parkour guys tignan guys guys Mag-like at mag-share na kayo, guys. Ay! Ay, guys. Hindi na guys. Ay, same, guys. Ulit yun, guys. Hindi na guys. guys. Abot yun, guys. Ay, no, no. dito tayo, guys. Đi tao. Đi vào guys. Đây nó guys. luôn mình. Đi vào đi guys. đi guys. guys. Mag-like and share na kayo guys. Bago manood. Ang pwedeng manood. Pwede manood yan. Okay tayo guys. guys, parkour na guys. Tara na guys. Let's go to the parkour. Parkour. Uy! Unang talon pa lang guys. Dead na tayo guys. Gagawa ko yung parkour guys. Uy! Gagawa ko yung parkour guys. thank gak oh, gampang itu guys, nice. Tayo yep. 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 Next, guys. ya, ya, win. guys. guys lava lava fake lava lava toto lava guys lava oh. lava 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 maglava ka muna so so shout out yan sa Irene Moreno ay hindi pala ay ano pala yun pero yun yun shout out pala yan semangat nono na old marahin selamat marahin selamat ini betul nangir saking sakit nuna bolong <tip> tak tawa tahu babat ini kena hanger downy <tip> girlfriend <tip> oh guys r to, guys. Ayan yung batu, guys. r Ay, wag, guys. Wag yung ganyan, guys. ay sunog yan, guys. Dapat, guys. Ito, guys, so. lino gold. Ay, di. With the Ayun. yan ayun. Dapat, layin nyo. matigas so, pa yun, guys. Wala lakas sa akin. Talino ko guys. With honor ako ng grade 1 guys. Grade 2 na ako guys. Ako pala ito so. Jose, Maiko, Gabriel, and Teres. Wala guys. Ang magulang ko ay si Teres Ligaya. oh guys. Tama kayo guys. Teres Ligaya. Teres <coughs> Ligaya.

at sa mga nono dyan, like and subscribe. Like and subscribe dyan. May tantak na ako guys. Sa inyo guys. Saan yung bahay? Puno ng bangang kay Merry Christmas. puno ng puno ng singkamas. Ang pag-ibig. Puno ng tubig. Kaya ayo alaw, araw-araw ay ulam namin ay lagi ay tuyo. Ay, eh, yun naman guys, masarap naman yung tuyo guys ha. Ah. Like, like dyan ang hindi ko makain ng tuyo at subscribe naman. Kung hindi, ko kumaka kung kumaka, kasi nang kumakain ng tuyo. Alam nyo na, ulitin ko, like dyan kung sino hindi kumakain ng tuyo at subscribe naman kung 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 kuma, sino kumakain ng tuyo guys okay, so na guys ganda na guys ganda guys ganda na guys ay ba't tubig pala guys iba guys lava lava guys

And it's not a fake thing. Look forward right to the sea, the marine. Is. The stone, the stone, the stop, that. She can fly, fly, up, up. Eeee. Mm -hmm.

Okay. thank okay. you Wees niet boos op me, ik wens je veel gelukkigheid. Onder, onder, ja, onder, onder. Ah, dat ik je noem me, wat je me en.

bahang ang hirap ng parker ko dito ako masasanay mag no parkour taas so guys pupunta na tayo ang ma isi ka lang naisi. ganda ng parkour ko. La. Paano tumapatay ti? aking mm. video. Ito ba Hindi nga. Papatayin ko na eh.